Hi guys! Welcome back sa aming travel vlog adventure sa Guimaras Island. Last part na po ito, part 5. Pagkatapos namin maligo doon sa Natago Beach ay pumunta naman kami sa Baras Cave. At ayan na nga, umalis na nga kami sa Natago Beach. Pupunta na kami sa Baras Cave para doon naman kami maligo at mag-explore. Mga 5 to 8 minutes lang siguro yung aming travel mula sa Natago Beach papuntang Baras Cave. While nagabiyahe kami da, nag-moment-moment ko anay da sa punta sang bangka nga amon ginsakyan, nag-alaros ako ng Titanic, charot. Para may pang reels-reels ako. Baw ho, lantawan niyo bala si Iyay, may padupa-dupa pa na nga balaan nga abi mo sa Titanic siya nga barko eh. <laughs> Te, diin si Jack mo, sagad ka da kadupa-dupa kag wala man si Jack. Ang amon da nga tour guide, daw ginakulbaan pa sa akon kay basi mahulog kuno ako, baw. Ako pa, nga syukoy nga daan sa lamintaw. <laughs> Ay, tungod first time namin mag-island hopping sa isla sang Guimaras, ti suliton naton, magpa-picture-picture kita samtang nagalakat ang pambot. Nagadulom pa da ang kalangitan, o, daw kami nakulbaan kay basi bala gulpi magpugada ang tudo nga ulan kag magkinilat. Pero maayo lang, ginkaluy-an man kami kay wala man nagbundak ang ulan. Igo siya magbundak sang nakaabot na kami sa amon destinasyon sa Alubihod. Kag ara, nakaabot man kami sa Baras Cave. Wala na kami nagsulod didto sa ila nga resort kay may entrance na naman, mabayad ka na naman another 70 pesos bisan ma-picture-picture ka lang didto. Diri sa Baras Cove, libre lang, wala entrance fee.
Kung hindi ako kabalo, kay nagururot ako kay Christian nga.
May life jacket ra ko, mama.
Hoy, dapat hoy, dapat ko ipahugot na lang.
kay Adayan,
To, ipa kayo. Okay na. Mama?
Hoy, kay Adayan mo lang dyan, ma.
Hindi ko kaday. Oo, eh, ba.
Dalo.
Hindi mo matungkad ka. Para gani magugot, mahulog ra ka.
Donas.
Tuyo, hello.
Okay ra kay Roy. Yung patron?
Walang patron.
Oh, bantay ako, ma.
Yung patron, malutaw ka gilang na may life jacket ikaw.
Sa loob tayo ikaw?
Sige mo gani nagsuksok, ha?
Di ma, hello?
May ano?
Before ko na magkadto to, dapat nandun na kami. Ano, eh, ano nga.
Dapat ako lang.
Go na kay video.
Sige, mo dula gali. Oo. Mili ko na okay ka palo sa mag-picture. Video lang ko. Kay ko ka sa ano may sa jacket.
Adjustment ra.
Ay, alam ko.
Tade, may ara ako da.
Naskap na nagagos ko, hindi ko gamita.
Ara, nagsulod ang mga syukoy sang lamintaw sa kuweba sang Baras. Reklamo silang mapangsot kuno. Syempre, kuweba na. Ginaistaran sang kulunatnit.
Oh, may mga bat! May mga bat!
Iceberg.
Oh, may mga bat! Yan si Batman!
Kag tapos na nila picture-picture dito sa sulod sang kuweba, ara nagwa na ang mga syukoy.
Din ron, may ikaw ka dati ko. Sige mo din ron. Siman, tuloy siman.
Kag before kami da maghalin sa Baras Cove, syempre nag-group picture kami anay. Kakita nyo kami nag-circle-circle para naman may remembrance. Tungod na consume na namon ang 2 hours namon nga island hopping, nagpuli na kami sa amon nga resort nga ginhalinan sa Alubihod Cove. Kay tungod limitado lang ang amon budget sa pag-island hopping, ara, 2 hours lang ang amon nga ginkuha. Kung damo lang tani kita sini sang kwarta, bisan bilog pa nato nga adlaw libuton ang isla sang Guimaras. Sige lang, someday maabot gid ang time nga hindi na limitado ang amon nga budget. Basi next time sa Palawan naman kami, i-manifesting naton ina. Makasweldo ko di kay Mita. Ah, basi sa Palawan na kami. Charot. Kanami gid kung kaisa bala banding-banding makamag-outing-outing sa inyo pamilya, no? Kay daw kanami lang bala bisan isa lang kaadlaw makuha ang stress, no? Tapos pag abot niyo sa balay, problema ka na ka pagkaaga kay wala na kamo bugas tig-angon, kay wala na kamo inugbakal bugas, kinaubos na to sa outing. <laughs>
Ang three sister mo. <laughs> Kaluoy, kaluoy.
Siro, dali ka pa siro.
<laughs> Diin ka tayo.
Ah, di ro ilang cellphone no kay
Oh, si CB din na to. Munda ko sila.
Tulo na kami sanda.
Ari na kami de. To, nami da to, picture picture da to.
May ano, may bayad.
<laughs>
Ma-order ka gid.
Ah.
Hindi. Kasi uja learn.
Apon.
Oh, ang bata, ang bayo ko bata mo to.
Oh, ang palda mo Ruwila, ho?
Oh, ang kalo mo, mahulog.
Sabihin mo kita kabayan. Ano rin balik kabayan? Daan malagyo lang kamo.
Oh, bay di na daan ay bay na.
May dilo ay partidahon tala to karon niya ano to. Hindi abi ko didto ho. Pila ay?
1 for amon to.
Pila?
Ari na kami de.
Pila ro makamulangoy ay hunas ro man dito.
Hunas ron.
Hunas ron. Laro makita man ang
Di na ako maligo. Aw, Nasron.
Ah, sige.
Hi! <laughs> Dahil nagamunlaw na ta, mapuli na ta.
Oh, ano na ko?
Oo, nabay na to.
Ya, 1-4.
May dinosaur pa dito.
<laughs>
Na-stranded kami, manugpauli na tani kami ugaling nagpugada ang madamol nga ulan. Ano pa, tambay naman kami sa amon nga cottage.
Kundo ka pod kay G-Boy.
Kalamig.
Wait, na to ulan? Wait, na to ulan to.
Kilala ya kay G-Boy.
Ah, nakagawa kay ano? Isa nagwa?
Kay tungod ang untat na ang ulan ara, for the go na kami, go home na kami kay ara na amon nga service, ang jeep nga color blue. Amo man gali ang amon ginsakyan pagpakadto dira sa resort, bali ginkontak lang namon siya liwat nangayo kami sa ila nga. Kay kung dira ka pamangita sang inyo nga service, mabudlayan gid kamo kay tricycle lang gid dira ang nagasulod kag kamahal.
We are going home na.
Wala na gali kami naghapit sa manggahan sa plaza kay tungod kalain sang tiyempo, nagaulan. Pagkadto gali namon dira, dispiras pa lang sa manggahan, kinabukasan pa ang highlight sa ila nga festival. Kag ara, nakasakay na kami dyan sa ferry nga amon nga sakyan pabalik sa Iloilo. Kanami lang kay bisan nagaulan, nagainulan siya todo, hindi mabalod ang kadagatan, wala sang balod.
And thank you, Lord, nakatabok kami sa syudad sang Iloilo nga safe. Thank you gid sa paggabay mo sa amon nga adventure sa Guimaras. Kag thank you man sa inyo nga tanan sa paglantaw sang amon nga vlog sa amon nga travel. Thank you for watching, everyone. God bless.